Good morning! Time check. Si Summer, namayat si Summer, oh. Nagkasakit kasi ito eh. Namayat yung alaga naming asong si Summer. Oh, mag-hi ka dyan. Hi! Hi! Ang asong mabait. Maliligo to. Maligo ako. Ayan. Ayan, papaligo to. Maligo, maligo kay daming kutob. Maligo. Iba ng amoy. Halika. Halika. Tignan mo lang, oh. Nilayasan na ako. Ligo time ng aking alaga. Ilang ano. Ilang linggo na ito hindi naligo. Ang dami ng kuto, oh. Namayat na yung aming aso. Sila. Gala kasi to eh. Siguro nakakain kasi siguro ng hindi maganda sa labas. Ganyan, ganyan. Ganyan. Talikod kay, ang dami mong dumi, ang dumi. Dapat mga langga sa isang linggo, 3 beses ko ito paliguan. Ayan. Wala naman siyang ano. Ito, nagkasakit kasi ito, namayat. Nakain siguro ito ng ano, sa labas. Ay tayo dyan, nagba-vlog. Nagba-vlog tayo, may sumisigaw. Ayan lang. Bibili ka na raw ng bago.
Bili ka na. Wala na lang mapuntahan. Dapat sa kalat yun.
Sinasabi ko sa'yo.
Ayan na. Oh, ito, magaling na yung sugat. Gala kasi ito ng gala eh. Parang nalalaman mo, nakalaman kasi doon ng hindi maganda. Si B1 doon mo, Nek, grabe ang taba.
Kaya nga ma, ini-spoil mo daw eh.
Grabe. Paliguan ko nga yun, magdala ako ng ano doon, paliguan ko yun. Eh, amoy simento na. Si B1. Ah, amoy simento na si B1, yung isa naming aso. Yung aso namin, mataba na doon. Nandito, grabe pa yan. Paliguan yun. Yan talaga yung tubig. Wait lang ha, hindi pa tapos, hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos, sabi ko. Dami niyang kuto. Isang linggo lang hindi napaliguan. Naglabasan na ang mga Korean bag. Ayan oh. Yan ang mga langga ang kuto oh. Grabe. Ayan oh. Ipaghalubilo kasi ito sa mga asong gala eh. Alam ng ano eh, hindi pwede siyang maghalubilo kasi nga, ano to, masilan. Namatay na. Masilan to sa ano eh. Gustong-gustong lumabas. Laki na nakuha ko oh. Mamaya yan, patayin ko yan. Ito na, sa harap oh, ang dami. Sabi ko kasi sa'yo, huwag kang gumala ng gumala. Gala ka kasi ng gala. Tingnan mo na may tsura mo. Ayan pa oh. Oh. Sa mukha na. Ay, nako, Summer. Ay, malaga oh, bagong ligo. Ayan mo, ngipin, ngipin, nga nga, ngipin, ayan oh. Bagong ligo, may tao pala doon sa sulok.